Maayong hapon, ani ang ButuanON News Update sa Butuan City Public Information Office. Kapin sa 400 ka mga nanag-iya og patigayon sa dakbayan sa Butuan ang may-renew sa ilang business permit sa unang adlaw sa Business One Stop Shop kun BOSS sa gipahigayon sa South Atrium sa Robinson's Place, Butuan. Report ni Gracial Gorgoya.
Migahin sa panahon ang sari-sari store owner nga si Naurisa Kaganap nga mo renew sa iyang business permit sa unang adlaw sa Business One Stop Shop kun BOSS sa lokal nga panggamhanan sa Butuan. Bitbit ang mga rekisitos. 15 minutos lang nakuha na niini ang iyang business permit.
Kanang mas ganahan jud ko karon kay dili na may magpila sa fire, tapos ang business clearance diri na pud kuhaon diretso. Mas dali, ma'am. Yes, ma'am, na feel gid nako, ma'am, kay murag dili na gyud kayo ko mag agwantag oras didto og pila sa Bureau of Fire.
Usa lang si Kaganap sa 493 ka mga nanag-iya og patigayon sa syudad nga nag-renew sa ilang business permit sa unang adlaw sa BOSS. Gisugdan kagahapon ng Business One Stop Shop kun BOSS sa pagpanguna sa City Business Permit and Licensing Department. Mas gipadali o gipasayon sa lokal nga panggamhanan ngadto na sa mga nagproseso sa ilang business permit tungod sa bag-ong sistema nga gipatuman karong tuig sa BOSS. Sama na dinhi ang collection sa Fire Safety Inspection Clearance og barangay clearance nga giisa na sa pagkolekta aron mapadali ang proseso sa pagkuha og business permit.
Ang bag-o karon, no, is ang atong integration sa Fire Safety Inspection Certificate fees, meaning or buot pasabot nga ang imuhang billing, no, naka-integrate or nakasulod na diha imong bayronon sa Fire Safety Inspection Certificate fees. Ikaduha nga integration ang atong ano BNRS or DTI katong giingon nga Business Name Registration System. So naka-integrate na pod or nakasulod na sa atong system. So ikatulo ang barangay clearance. So out of 86 ka barangays, 85 ang nakaapas og submit sa ilahang barangay ordinance nga naka-integrate na sa atong system. Buot pasabot sa ato ng kung ano sa ato ng tagsa-tagsa ka dili na ta magkuha sa tagsa-tagsa nato ka barangay kung asa atong business na locate, pero diri na ta magkuha og barangay clearance nato, no.
Alang sa mga magpatigayon, sayo na lang sa CBPLD nga ma-authenticate o ma-verify ang rehistro sa usa ka negosyo pinaagi sa Business Name Registration System kon BNRS sa Department of Trade and Industry.
Bulan sa Nobyembre, mipirma og Memorandum of Agreement si DTI Secretary Alfredo Pascual ug Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada kabahin sa Business Name Registration System sa Board of Investment DTI Office sa Makati. Pinaagi sa Business Name Registration System o System Integration sa DTI ug CBPLD, mas masayon ug mas dali nga pagproseso sa business registration sa DTI ug dili na kinahanglan pa nga mangayo ang CBPLD og proof of registration sa usa ka single proprietor nga negosyante nga narehistro sa DTI.
This is a welcome development for all of us, especially sa Department of Trade and Industry, because mas napasayon ang among work in terms of receiving business name application. But with the integration with the local business licensing system of the city government of Butuan, because of the integration, naa na tay automatic verification of the business name registration.
This is a major milestone, no, sa atong effort para pag-improve sa atong BOSS, no, nga system. Previously, paspas naman to, but because some offices have not yet been integrated sa the whole system, medyo naa pay mga bottlenecks nga kakahitabo. But now that everything, no, has been integrated, in fact, we're the first, no, in the region and one of only 10, no, so far in the whole country. This has made business permits processing even more convenient, far faster, no, than previously. So
Abli ang BOSS sa mga mag-renew og magkuha og business permit sa Lunes hangtod Biyernes gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 8 sa gabii. Sa Sabado og Domingo sab, abli sila gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Ang Business One Stop Shop mulungtad hangtod sa katapusan ning bulana. Graciel Gorgoya, ButuanON News Update.
Sa laing balita, nagpahigayon sa gift giving ang lokal nga panggamahanan sa Butuan pinaagi sa City Mayor's Office, Public Employment Service Office ug Special Concerns Office miaging semana sa pipila ka barangay sa syudad. Nagatapok ang mga kabataan nga nag-edad 3 hangtod 7 ka tuig gikan sa pipila ka barangay ning syudad. Nahimong partner sab sa LGU ang mga private partners ug organization sa syudad nga nanghatag og dulaan ug pagkaon. Nakabenepisyo sa gift giving ang mga barangay sa Bitos, Kinamlutan, Bancasi, Dumalagan, Antungalon, Tungao, Bugsukan ug Anticala. Mipaabot og pasalamat ang mga nakabenepisyo ug opisyales sa barangay sa nangulo sa gift giving aron makaabot sa tagsa-tagsang barangay ang regalo alang bataan. Ug mao kato mga updates ning adlaw. Alang sa pa mga updates, i-follow ug like ang official Facebook page, TikTok, Instagram ug Twitter account ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat.